Nyo. Tuturo ko po ngayon sa inyo yung process nito, no? Ang una-unang kailangan na ay dapat kandilang berde. Eh, wala po akong berdeng kandila, kaya puti lang to. Example ko lang to sa inyo. Dapat kandila, no? At saka, doseng dahon ng laurel. Yan. Doseng dahon ng laurel, no? At saka, apat na pirasong repolyo. And then, ihanda nyo na po, no? At saka, doseng coins. Yan. Bago nyo to gawin, dapat nakahanda na yung mga ano nyo, yung mga gagawin yung mga palamuti sa pinggan nyo. At saka, isang pinggan. Yan, hindi ko na po kasi ito, kahit anong pinggan, no? Basta, ano, hindi nyo na ginagamit. Pagkatapos nyo gamitin yung pinggan na yan, no? Eh, pwede nyo pong itabi yan. So, ang gagawin po natin, una-una, makinig po kayo. Very effective po to kasi pangkukulam po to sa ano natin, no? Sa ating negosyo na maraming bibili. At saka isa pa pala, dahil walang telephone directory, so ang gumawa ako, mga pangalan ng mga kaibigan ko, no? At saka telepono ng mga kaibigan ko. Sinulat ko po dito sa loob dahil noon kasi may telephone directory talaga tayo, no? Sa mga telepono natin. So, ang ginawa ko, papel na lang. Nagsulat ako dito ng pangalan ng tao, ang mga kaibigan ko, ang telephone number. Yan. Wait po para masubaybayan nyo po yung aking bidyong to. Dapat po may paniniwala sa Diyos, no? Yung mga gagawin natin. At kung wala po kayong altar, no? Kung wala po kayong altar, pwede po kung kayo gumawa sa gilid-gilid yun ng bahay na maliit na altar dahil ako po kasi Katoliko, may altar po talaga ako rito sa house namin, no? Kung sa mga Muslim man, gumawa kayo ng maliit na lamisa na yun ang dasalan nyo sa pangkukulam na to. Wait lang po. Ito po yung altar ko, no? Dapat po natin gawin, dahil may altar po ako, una-una, ipatong po yung pinggan sa gitna ng altar. Tapos, yung green na kandila, no? Yan. Sindihan, ipatong sa gitna. Yan. Pagkatapos po, Yan. Ilagay mo po to ang telephone directory nyo, no? Dito sa gilid din. O kanan o kaliwa, bahala po kayo kung saan yung gusto nyo, no? Tapos, ilagay yung directory, tapos ilagay yung apat na repolyo. Apat po. Apat na piraso. Palibot po yan natin. Yan. Ipalibot po natin yan sa ano, sa ating pinggan. Yan, palibot. Ilagay niyo lang po, wala namang direction to kung saan, ano, basta ilagay niyo po yung apat na repolyo. Ang simbolo po ng apat na repolyo ay para sa ating ano, balana, no? Yon, yan. Yan. Para sa ating balana at sa ating kasaganaan. Ito po yung 12 na laurel. 12 po siya na laurel, no? Bakit 12? Sumisimbolo po siya ng 12 months na. Ayan. Ito, lagay yan. Ipalibot nyo lang siya, no? 12. Wala pong problema kung maliit man yan o malaki. Basta po, buo po siya. Buo-buo. Yan. Pinalibot ko na po yung 12 na laurel ko. Yan. Yan. Ang sunod po ay pera. Yan. 12 coins. Yan. Nagsisimbolo rin po to ng kasaganaan at saka pera na papasok sa inyong tahanan. Yan. Wala po kung ano man po yan, no? Kung nakadapa siya o kung nakaharap yung tao, okay lang po, palibot nyo po yan. Yan. Pinalibot ko na po siya. Yan. Pinalibot ko na ang 12 kong coins. After 20 minutes, <coughs> antayin nyo po mag 20 minutes, no? Bago nyo po hipan yung berdeng kandila. Ang berdeng kandila po ay nagsisimbolo po yan ng pera, no? Green pera. Ayan na po yon yung ginawa ko. Nilagay ko yung aking pinggan, tapos yung kandila, tapos yung telephone directory natin dahil wala tayong telephone directory, yung mga telepono at saka mga pangalan ng kaibigan ko ay nilagay ko rito, no? Tapos, yung laurel na 12, yung coins na 12.
Habang nandyan po yung kandila, magdasal po kayo ng nais nyong gawin, nais nyong mithiin, no? Anong gusto nyo sa negosyo, na sana masagana, sana bumili yung mga kaibigan mo, sana makilala. Ay, huwag po kayo maglagay ng sana, no, sa bawat hilingin nyo. Harinawa, yung ganun. Bukas, marami nang bibili sa akin, yan, ganyan. Bukas, makilala yung paninda ko. Yung ganun lang po na ano, ganun lang pong proseso yun, no. Yan. After 20 minutes po, patayin nyo po yung kandila. Ayan. Dahil 20 minutes na, natapos na yung wish nyo, nagmuni-muni kayo, nanghingi kayo ng kapangyarihan sa ating Maykapal. So, papatayin nyo po yan yung kandila ngayon. Hayaan nyo po lang yan sa altar nyo, yung ginawa nyong pampaswerte, no? Ito po ay talagang napakabisa, ay dahil galing pa po sa librong kulam to, no?